Ito, plastering na to. Ano kapag makina sila dito? Tiles sixty by sixty. Ayan, tricolor po yan. Daylight, tsaka warm.
Daylight. Warm white.
Okay. Bitas Project, dito na po tayo. Good morning po. Ayan. Uh, update po tayo dito sa mga nagawa ng mga tropa dati dito sa Bitas Macabebe Project. Ayan, si J R.
Good morning po.
Ano, dala tayo ng inumin at saka yung ano, yung mga wiring para masindihan na po yung mga ilaw doon. Dito sa Bitas Macabebe Project. Ayan, na-flooring na po ito. Na, ay, na, natambakan na yung pathway ni Ma'am Joy dito. Nung ano, linggo, sinideline ng mga tropa natin.
Papakalalang obra.
Ayan. Master.
Morning, mga boss.
Ayan. Bitas Project. Ito, update po tayo. Ayan, yung ating main door. Naka ano pa ito, naka sanding sealer pa lang po yan, hindi pa naka clear gloss. Yung main door. Ito yung fluted panel natin, ayan. Nakalagay na po. Yun na lang pong ano, ah, uh, strip light. Lalagay natin dito, tsaka yung ano, nakalagay na yung mga pin lights. Install po natin yan sa taas para masindihan po mamaya. Ayan, spray ni Budong. Boss. Ito yung ating ano, tubular na wood look.
Yung kailangan mo. Metong
Ayan, C R ng master bedroom. Tiles installation na po tayo. sixty by sixty po yung tiles na nilagay natin. Tapos nag nag-asinta po tayo dito para sa shower enclosure natin dito yan. Tempered glass lalagay natin dito. Yan, si Rani. Dito muna siya, si Rani. Tsaka, ayan si J R. Wala muna si Jao Mata.
Mata, shout out Jaw Mata.
Shout out, Jawata.
Nasa ano po, nasa Kanigwang Project si Jao Mata.
Libre pagkain dito, Jawata. Wala ka.
Wala ka, Jaw Mata.
Ano man, dalay pa ba?
Dito yung kanyang ano, yung lavatory. Tapos yung water closet dat sa dati rin po yan. Ayan na. Yung shower enclosure natin dito, shower area. Tapos magagawa tayo ng needs doon. Yung mga linya, binago po natin. P B R five po yung ginamit natin. Dati po yung mga linya niya, ah, uh, pipe na kulay blue. Ngayon, P B R five po yung ginamit natin. Matibay po yan. P B R five. Tapos doon na lang sa labas na kukuha ng ano, ng linya yung mother line natin. Babaguhin po natin lahat yung mother line dito.
Ano? Okay na.
Tempered glass po ang, ang kanyang ano, ang kanyang shower enclosure. Tapos meron tayong abang na doon, outlet para sa heater. Ito sa ano, sa tempered glass na ano, ayun, uh, touch touch screen na mirror dito sa kanyang lavatory, kaya nagabang tayo ng ano, ng flexible hose at saka meron din siyang outlet doon. Ito yung kwarto, finish na. Nagpadagdag si ma'am ng ano dito, Ma'am Joy, ng mga shelves dito. Yan yung ginagawa ni Master. Ah, may mga pinlights din po yan. Balalagay natin kay Master yan mamaya. Ito, naka-fluted panel na po to. Tapos nagpapalagay ng mirror glass dito si Ate Heidi, yung anak ni Ma'am Joy.
Kanina na pa tayo niyan eh.
Masilyan de po singit kanin.
Ah, ah, good morning, Sir Nick.
Good morning. Oy.
Si Ma'am Joy, nasa loob. Mabaho po, mabaho dito sa labas. Nag, ano, nag-spray na yung mga ano natin, mga pintor natin. Mother, good morning. Busy si Mother ah. <laughs> Ito, plastering na to. Ano kapag naring na sila dito. Tiles sixty by sixty.
Yan. Tapos, kayo muna tayo na, Rani.
Oo, boss.
Clear gloss. Ito. Yan, final coat. Ito sa main door.
Angel daw. Angel daw, parang wala pa.
Ah, Badong.
Boss.
Lunch time na. Ano ulam natin?
Yes. Menok.
Chicken Joy.
Sige, Joy, Gata!
Tsaka ito ang gulay, oh. Yan.
Gata yan, boss. Manyaman yan, manyaman yan, gata kamuti.
Gata yan, gata. Ito, Badong, final coat na to.
Yes, boss.
Clear gloss. Okay, pogi na, ano?
Wow, basta pa yan, basta. Game.
Basa pa.
Oo.
Yan, wala muna si Fernan. Si Budong muna yung ating ano, ah, uh, nagbabarnes.
Pinggan nga, pare. Kaya mo po ako. Hindi mo po dyan.
Okay na po tayo mga boss.
Jaw mata!
Wala.
Ang ulam, fried chicken at gata.
Yan.
Patay ka na naman. Parang nasi, boss, oh. Ito. Manyaman chicken eh.
Ayun, chicken joy. Saka gulay. Kain, kain.
Mm-hmm.
Mm. I-touch na para finish na ano, R J. Yung ating pintura sa ceiling.
Para finish na. Touch tayo sa ceiling.
Tapos si Master, ayan. Yung mga pin lights po ang nilalagay ni Master. Apat yan na Master.
Yes, boss.
Ito, nalalagay na yun dito. Yung apat dito, tsaka yung apat dito rin. Ayan, no? Apat din po yan. Hanggang dun. Pagkatapos po yan, yung center light na malalagay na, tsaka yung mga strip light.
Testing, testing.
Ito, lalagay din natin yung ano, yung kanyang cove. Cove light dito. Tapos, ito nakalagay na rin yan.
Good.
Saan? Master, ayun. Yan.
Ah, dual color. Tricolor yan pala.
Oh, tricolor yan. Lahat yan tricolor.
So, naka ano na, nakamasilya ng ano, yung ating amba. Itong pin light dito, nakalagay na rin. Apat. Tricolor na may kulay blue. Pero hindi pa po nakalinya sa taas yan. Lilinya pa, yung, lilinya pa na, natin yan. Shields. Ayan yung shields. Ito, nagpadagdag si Mother ng mga shields. Ayan yung tiles natin. Ayan, pataas na pataas pa kami.
Oh, boss.
Boss, yung water line natin, okay na. Na-install natin yan. P P R pipe ang ginamit natin yung pipe dito.
Ay. Atin.
Ang putol pinto na pare master. Muna po sa tiles natin kasi nagtaas tayo ng tiles kaya yung mga pinto pinutol po natin. Gamit ng grinder master. Pero yung mga pin lights natin master, okay na to.
Okay na yan, boss.
Uh, try mo nga.
Yan.
Ayan, tricolor po yan.
Yan.
Daylight tsaka warm.
Daylight. Warm white. Pwede yung mix.
Okay. Tapos ito, uh, hindi pa po nakalinya sa taas yan. Uh, baka next day nilinyayin po natin ito, tsaka yun doon. Bali, walo, apat dito, tsaka apat doon. Pati yung mga strip light dito sa cob. Mayroon din pong strip light lahat po yan. Ito, pwede na natin ilagay yung ano, yung strip light dito.
Eh, pare nung galing eh.
Alagyan pa. Yan. Epoxy primer po yung ginamit natin primer para dun sa ano, sa Spero lacquer enamel. Ayan, pataas ng pataas yung ating tiles. Ayan po. Ito yung ano natin, yung outlet natin dito. Dati pong heater yan, tinanggal natin, lalagay natin din yung ano, yung abang niya sa heater. Tapos yung ating water closet na smart, nakabang rin po yung kanyang outlet yan, oh. Meron po siyang abang na outlet. Ayan.
Aba.
Ah, kasaut, Yamada.
Kasal, Yamada! Diyan ka muna. Kayang-kaya to.
Nasa Kalikuan Project po si Yamada ngayon, nagtatambak.
Hindi pala California dyan.
Ah. <laughs>
California.
Bikin bayan matropa ako.
<laughs> Ito, pinoflooring ngayon yun, no? Yung yung pathway ni Mother dito, ayan, oh.
Lagyan ko yan.
Ah, shout out. Ayun. Ano po, mga kamag-anak din yung gumagawa dito. Oo. Para wala nang ano, wala nang tubig na madadaanan natin. Pero sina J R po yung ano dyan, yung nagtambak, saka si Jomata. Ah, finish. Ayan, si Kuya, nanonood ng movie. Ito sa kitchen. Pare, bo.
Boss.
Ayan. Konti-konti. Konti-konting ano, tatatanggal din yan. Makakaraos din tayo, ano.
Tatapos din, boss.
So, ayan mga Mga boss, naka-install na po yung kanyang ano, yung kanyang strip light na cove dito sa ano, dito sa likod ng T V. Tapos yung mga pin lights yan. Ano na. Sumisindi na po. Ano, kuya, ano masasabi mo sa yung T V console?
Ayos, ayos.
<laughs> Ayun.
Ganda.
Ayos daw. Tapos ano po yan, tricolor po yung ano, yung mga pin lights yan, ah.
Makanya.
Pwede bang ibahin yung kulay, kuya?
Pare.
<laughs> Kita kita sabi ni Mader. <laughs>
Ah, bantala pare ni pare.
Ayan, pwede siyang ano. Ay, iba-iba yung kulay.
Mga Jay.
Mm. Ayan, nag-blink. Pagtapos magbibideo ka na, master. Video okay.
Videoke, oo.
Video okay.
<laughs>
Oy, para pag ganun tayo videoke ko po, buka.
Ah. Ayan. Tapos yung ang fluted panel natin, yung mga switch natin, ayan, kulay dark gray para hindi po ganong halata sa, ano, sa fluted panel natin. Yung mga switch. Tsaka yung meron siyang outlet dito. Ganun din yung kulay niya, dark gray. Oh.
Diyan mo para.
Oh, ang ganda.
Diyan mo.
Tapos pa pwede natin pa-finish yung ano niya, yung pintura niya. Hindi pa po naka-final coat yan. Kaya ngayon, next day, pwede natin i-final coat yung ano, yung kanyang pintura. Ay,
Time to go.
ganda, gumaganda na po. Ano lang po yan, uh, strip light next day. Tsaka yung mga pin lights ito, install natin sa, sa loob ng kisame. Ah, yung C R ni Rani. Ah, so nakarami na rin si Rani rito. Yung telesetter natin.
Yan, marami.
Ayan. Gumaganda na. Gumaganda na yung Bitas Macabebe Project. Ito, install na rin natin next day yung pin lights at saka yung cove sa ceiling.
Okay, yan mga boss. Yun na po yung mga tropa. Tapos yung nagawa ng mga ano, yung mga nag nagpo-flooring dito, ito nakalahati na. Yan, sir, mauna ka na.
Yaw.
Bukas, matatapos na to na.
Tomorrow.
Tomorrow.
Okay, boss.
Yan. Hindi na tayo mababasa sa baha. Ayan, okay mga boss. Uwi na po kami. Ganito na po yung vlog natin. Ayan. Tapos na po ang isang araw. Maraming maraming salamat po.
See you tomorrow!
Yeah, okay. Yan. God bless.